Balita naman sa lalawigan. Hindi na kontento ang China sa panghaharas sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kahapon iginiit din nila na pag-aari daw nila ang Pag-asa Island na bahagi ng Kalayaan Group of Islands ng Pilipinas. Kasunod po yan ang balita na isang barko ng China ang naglayag malapit sa isla ngayong linggo. Bukod sa barko ng China Coast Guard, isang militia boat din ng China ang namataan. Hindi tuloy maiwasang maalarma ng mga residente. Dati-rati ang dumadaan lang sa lugar ay ang puwersa ng China. Ngayon tila nagtatagal na daw sa lugar ang mga barko. Kinumpirma naman ng Coast Guard na lumapit nga ang Chinese ship sa isla, pero wala na silang ibang detalye na ibinigay tungkol sa issue.
Oh ha, eto na ho itong China na ito. Nagpakitang gilas po naman ang mga piloto ng Pilipinas at ng Amerika sa pagpapalipad sa Cope Thunder exercises at ibinida ng Philippine Air Force ang pambato na FA-50 fighter aircraft habang F-16 fighter jets naman ang sa US Air Force. Actually, lumang modelo na ang ginamit ng Amerika dito ha. Lumipad ang mga aircraft mula po sa Basa Air Base sa Floridablanca, Pampanga na isa sa 9 na Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites. Sinanay po ng mga pilotong Pilipino at Amerikano ang basic fighting maneuvers o paggalaw sa ere tuwing merong pang-opensa at depensang operasyon kung saan magkatuwang silang lalaban. Bukod sa pagsasanay ng mga piloto, ginagawa rin po ng Air Force ang lahat para mabigyan sila ng mga bagong kagamitan.
Dalawa naman ang patay matapos bumagsak ang isang military helicopter sa Cavite City. Mag-aalas 7 kaninang umaga nang mag-aalas 7 nga po kahapon ng umaga nang bumagsak ang helicopter sa likuran ng Cavite City Public Market.
Kahapon ng umaga,
Ayon sa Armed Forces of the Philippines, mga piloto ng Philippine Navy ang sakay ng training helicopter. Kinailangan pa silang alisin sa pagkakaipit sa chopper. Naisugod sa ospital ang mga biktima pero binawian din ang buhay. Iniimbestigahan pa ang naging sanhi ng helicopter crash.
inararo po naman ng isang SUV ang isang fast food restaurant sa Moalboal, Cebu. Sa video, makikitang dumiretso at saka po tinumbok ang kainan sa lakas ng pagkakabanggay, nabasag ang salamin ng restaurant. Pumasok po sa loob ang kalahati ng naturang sasakyan. Sugatan ang isang customer matapos pong maipit sa disgrasya. Sa investigasyon, lumalabas na imbis na preno, opo, silinyador ang natapakan ng driver na isa umanong senior. Desidido ho naman ang pamunuan ng fast food na papanagutin ang nagkamaling tsuper.
Pinaiimbestigahan na ng Department of Environment and Natural Resources, DENR, ang vlogger na nandakma ng tarsier sa South Cotabato. Sa inilabas nilang pahayag, pinag-aaralan din daw nila kung ano pang kaukulang aksyon na ipapataw sa naturang insidente.
Sa video kasi ng vlogger na kinilalang si Farm Boy, dinakma at pilit niyang pinangingiti ang dalawang tarsier sa harapan ng kamera. Babala naman ng isang eksperto, pwedeng ikamatay ng hayop ang ginawa ng vlogger. Sensitibo raw kasi mga ganitong uri ng hayop.
Oo nga.
At itinuturing din daw na endangered species ang Philippine tarsiers, kaya mas dapat itong ingatan.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.